Natin ng masigabong palakpakan ang ating leader, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Benigno Noynoy Aquino III.
Maraming salamat. Maupo tayo. Secretary Mar Roxas, Secretary Jun Abaya, susunod nating kongresista sa ika-4 na distrito ng Camarines Sur, ang ating butihing kaibigang Aga Muhlach. Siyempre po, ang kanyang napakaganda pa rin. Saka inidolo rin natin may bahay si Charlene. Local leaders of the 4th District of Camarines Sur, fellow workers in government, mga padanggat kong kababayan. Maski na ho, natingin ako sa relo ko, marhay na aga sa indo gabos. Yung boses ko, wala na ho talaga ganyan na ho. Eh, no? Medyo <laughs> mababa na ho yung ating pag-iikot sa buong Pilipinas. Dumalaw pa tayo sa Brunei. May ulan, may init. Pero kasing, hindi ko kasing init ng pagsalubong nyo sa akin. Kaya pagpasensya na lang niyo yung boses. Si Aga ho, di natin mapapabayaan yan. Baka hindi ho nyo alam, kababata ko po ito. Okay. Pero obvious ho, siya matanda. Okay. Maliwanag po yan. Marami-rami na rin po mga probinsya ang nalibot natin itong huling 3 buwan. Noon nga pong nakaraang linggo, nag-ikot tayo sa Kabisayaan at Mindanao. Itong linggo naman pong ito, Batangas, Quezon, Tarlac, Pangasinan ang nilapagan natin. Next week naman po, sa Leyte naman tayo babalik. Siyempre po, sabik natin binabalikan ang lalawigan ng Camarines Sur upang makapiling ang mga kababayan nating talagang walang kupas ang pagtitiwala at suporta. Ulit, maraming salamat po sa inyo. Malapit po ang probinsya niyo sa atin. Dahil dito po nanggaling ang malapit kong kaibigang si Jesse Robredo. Siya po ang nagpatunay, warang imposible sa nagkakasararong Pilipino. Kaya tang maglakaw sa tanos na dalan. Asin kaya tang magpudo kan mga magagayon na bunga kani. Kaini.
Naghahalo na ho ko minsan eh. Sa amin ho sa Tarlac may Pampango na. Ako po yun. Sinamahan pa na Ilocano. Tapos lumakta ho kami susunod na araw. Alam mo, malapit-lapit yung salita. Bigla akong naging waray. Sabi ko, kaya ako medyo baluktuto na konti, kasalanan ko na po yan. Simple lang po layunin ng ating pagdayo sa mga probinsya upang makasalamuha ang ating mga kababayan. Gusto natin siguruhin na ang magagandang nasimulan natin ay magpapatuloy pa. Gusto natin siguruhin na ang mga reformang ating naipunla ay madidiligan at ay lalo pang lalago. Dali lang ako, subukan lang ayusin ko konti boses. Isa po sa pinakamahalagang bahagi ng layunin ito ay ang pagkakaroon ng mga lokal na pinuno na makikisagwan sa isang direksyon. Dahil totoo po, masasayang lang ang mga programa o proyekto na aming sinisimulan sa pambansang antas kung hindi naman ito naitatawid sa ating mga komunidad. Salamat po. Isipin po natin, naisara na natin ang mga kakulangan sa textbook at upuan noong nakaraang taon. Sabi nga po ni Mar kanina, pinangako sa atin ng DepEd, ang pinamana sa ating classroom na kakulangan, konti lang naman, 66,800 classrooms. Okay. Magkano po ang bawat isa? At least 700,000 pesos. Kayo na po magkwenta kung gaano karaming pesos para maipatayo yan. Hindi ho nagawa ng 9.5 years so ating pinalitan na tapusin yung kakulangan na yan. Pangako ng DepEd, itong taon na to, tatapusin natin yung kakulangan ng classroom sa loob lamang ng mahigit 3 taon. Kung sakasakali pong may makakalusot pa rin mga ghost school at ghost teacher dahil sa katiwalian sa mga lalawigan, masasayang lang po ang lahat ng pinagpaguran natin. Sa kalusugan naman po, budget po ng DOH, tumaas na ng 78% mula nung tayo mag-umpisa manungkulan. Pero tanong po, aanhin po ito kung ang mga lokal na pinuno ay nagbubuhos lang ng pondo sa kanilang mga baluarte habang pinapabayaan naman ang ibang mga munisipyo. Sa ating Pantawid Pamilyang Pilipino Program, naiparehistro na natin ang mahigit, inuulit ko po, yun natin kasama kayo lahat dito, ha, natin, 3.9 milyong kabahayan. Okay? Milyon po yan. Dati ho, meron na rin naman. Meron na po mga na-enroll nationwide 800,000 na household beneficiaries. Dito sa inyo pong probinsya, meron na po tayo 108,500 family beneficiaries. Kita-kita naman pong napakalayo.
Dahil noong 2010 po, 3,970 lang ang naka-enroll. Pero kung hindi naman ho makakalikha ng trabaho ang lokal na ekonomiya dahil sa mga pagkukulang ng inyong mga pinuno, di ba't hindi rin maabot ang layunin ng programang ito? Sino ba naman po ang ayaw graduate sa pagkabenepisyaryo upang mapanghawakan ang sariling kinabukasan gamit ang sariling kakayahan? Malinaw po, napakahalaga ng tungkuling ginagampanan ng ating po mga lokal na opisyal sa ating mga hinahabol na reforma. Kung nakikiisa sila sa tuwid na daan, tiyak pong bibilis ang ating pagbiyahe tungo sa malawakang kaunlaran. Ay nag-iisa sa pagtataguyod ng reforma, lalo na sa Camarines Sur. Sensya na po, baka may nagkumukulam sa atin. Pero basta nandiyan kayo, pesting ahim na lang sila. Sa simula pa lang ng ating panunungkulan, kasama na po natin, siyempre, pag-gobernador po nyo si Joel Cadiz. Pagkukumpuni ng mga bitak sa sistema at pagpapatibay ng mabuting pamamahala. Kaya nga kung ako, anong pagsisikap at integridad na pinamana siya bilang Solicitor General, tiyak na dadalhin niya bilang susunod na gobernador ng Camarines Sur. Walang duda, kung gusto nating isalba mula sa malalim ng pagkabaon sa tradisyonal na politika ang CamSur, kung gusto natin ng pantay na pagkakataong umasenso at simulan ang tunay na reforma sa inyong probinsya, kailangan po natin markahan sa balota ang pangalan po ni Joel at siyempre ng ni Kuya Aga. Lalo na po sa ika-4 na distrito, huwag na tayo maliligaw. Nariyan po si Aga Muhlach bilang inyong kinatawan. Klaro naman po, matagumpay na ang karera niya sa telebisyon, pelikula, pati sa mga commercial. Mayroon ng maginhawang buhay itong si Aga. Pwede naman pong magpayaman na lang bilang artista at makontento na sa pag-endorso ng produkto o sa pag-host. Pero mas pinili niyang talikuran ang kasikatan at tumutok sa paglilingkod sa minamahal niyang distrito. Kaya nga po, tiyak na hindi pa huli ang ika-4 na distrito sa pag-asenso at maagang darating ang serbisyo para sa kanyang nasasakupan. Pero totoo, kababata ko si Aga. Hindi lang ho totoo yung matanda siya sa akin. Ito po si Aga, di ba? Nag-umpisa, ano nga tawag doon sa sayaw pare? Moonwalk yata yung tawag doon. At saka, ano yung sine? Bagets, di ba? Unang-una. Pero, hindi ho sa art, hindi ba, huwag naman mamasamain, no? Yung iba ho medyo sumikat na mabilis. Di ba parang nawawala rin na mabilis. Pero si Aga ho, mula sa teen sensation, naging, di ba, parang dramatic actor. Kuminsan no, siya pa yung kontrabida, yung sine mo pare na killer ka.
Di ba? Si Agang kaibigan ko, parang nagulat ako pa, pwede palang ganito, nakakatakot si Agang ano, nakila. Ganon kagaling yan. Pero pumasok pa ho sa nagnegosyo, yung kanyang espesyal na ensaymadang quick melt. Oh. Hindi, kumbaga, pinakitaan may responsibilidad. Hindi sa, di ba, dinadala na lang ng agos, may direksyon ang buhay niya. Dahil naman bakit natin hindi hangaan? Pinagkalooban ng mga biyaya ng Poong Maykapal at hindi niya binaliwala lahat ito at pinaranggalan ang ating Poong Maykapal. At talaga namang minabuti po niyang pag-usayan kung ano man ang kanyang pinapasukan. Totoo po yung sinasabi ni Mar. Nung una siya lumapit sa amin, bakit ka magpapakahirap sa local politics? Talaga hong madugo yan. Sample po, meron akong kausap na isang mayor. Nung huli raw ho barangay elections sa kanilang lugar, may tumakbong barangay captain. Ang problema po ni barangay captain, sa buong barangay, ang nakuha niyang boto, 3. Okay. So, hindi po siya naging captain. Ang problema ho niya kasi, ang pamilya niya, 5 botante. So, tapos po nung bilangan, habang kumakain sila, talagang hirap raw sumubo nitong padre de pamilya. Ang hirap kumain. 5 tayo ditong botante, tatatlo ang boto ko. Bakit nagkaganon? Di ba? Di ba ganon ang eleksyon, lalo na pag lokal na level, talagang masyadong personalan na. So si Agaw, totoo. Tumakbo siyang senador, kagad yung name recall, nandyan na. Yung imahe niya, maganda. Yung disposisyon ng taong tulungan siya, nandun na kagad. Di ba? Pero siya ho, siya nag-insist. Gusto ko doon sa amin sa probinsya namin. Gusto ko doon sa distrito. Gusto ko mas diretso doon sa taong aking kinikilala mga kababayan ang aking pagtulong. Doon may saysay. Ibig sabihin po nun, di ba? Hindi ito yung taong pipili. No, nung madali pero mali. Pumili siya. Maski mahirap, pero tama. Yan po yung Aga Muhlach na dapat natin tulungan. Pag naupo naman siya, ako natutulong sa kanya. Okay. Dumano kami kanina sa baybayin eh. Nakita ko may malawak yung coastline, may beach. Pero pag isla, pati isla medyo may cove, may protected cove. Parang dali-dali yata magtayo ng resort dito. Ah. Pero hindi po ako magtatayo ng resort. Bawal po magnegosyo ang Pangulo ng Republika. Okay. Ang punto lang ho nito, yung domestic tourist arrivals natin. Noong umpisang target nung naupo tayo, 35 million domestic tourists by the year 2016. Noong 2011 po, 37 million domestic tourists na po ang naitala. Kaya yung bagong target, 56 million. Magtatanong, ano silbi sa akin ng turista? Ba, yung turista o kada dumating, lalo yung foreign, basta dumating sa Pilipinas, tinataya isang trabaho na lilikha.
Okay? So, kung nasa 4.3 million tourists na po tayong foreign, tila may naitulong na silang 4.3 million jobs para sa Pilipino. Pero nag-uumpisa pa lang po tayo. Sa 2016, 10 million ang target natin foreign tourist arrivals. Okay. So, paano mangyayari yan? Siyempre, kailangan natin ng makakatulong. Isipin po nyo, no? Dito raw yata, hindi tayo nabigyan ni Mayor ng permit mag-rally. Kaya sabi lang sa akin yun, hindi ko naman alam ang totoo, pero nandito ang SILG Secretary. Siguro mag-iinventaryo yung SILG, nasan yung Freedom Park na dapat itatayo nyo dito. Pero hindi ko na sasabihin sa kanya dahil magaling hong secretary si Mar Roxas, alam niya ang trabaho niya. Okay. Mga kasama, ulitin ko lang ho. Darating ang negosyante. Sabihin natin magtatayo ng resort, bibigyan ng trabaho mga kababayan nyo. Nagpunta sa isang mayor, hindi ito mayor na to ha, sa ibang lugar ho, sabihin natin. Aha. Tapos ang ginawa ni mayor, pinadaan sila sa 10 butas ng karayom, hindi na 9 na butas. Ilan kaya negosyante magtsatsaga magtayo ng negosyo kung hindi naman natin gagawin kaaya-aya, di ba? Babalik ako. Kaya po napaka-importante, maihalal natin yung tutotoo sa atin. Siyempre, kunyari, nagtagumpay tayo sa Kongreso, nagtagumpay tayo sa lokal, tapos wala tayong senador na kakampi, paano kaya mangyayari sa atin? Ha? Kaya matinding pakiusap po natin ang kandidato ng Team Pnoy sa Senado na magsusulong po na makabuluhang mga batas at talaga naman po hindi tayo ililihis sa tuwid na landas. Yung Team Pnoy ng mga senador po, kanya-kanyang preba na eh. No? Na kung saan pinakitang namili sila interest ng sarili kontra sa interest ng nakakarami at nagpatunay nakatutok sila sa nakakarami parati. Sample po, Koko Pimentel. No? Nadaya ng 07. Pwede naman siya tumakbo 2010. Malamang sa simpatya lang, nanalo na siya. Pero sabi niya, pag ginawa ko yan, inabandon ako yung protesta. Wala na makikipaglaban sa karapatan ng tao mamili na mamumuno sa kanila. Wala nang makikipaglaban sa mandatong pinagkaloob. Kaya minabuti po niya ipaglaban hanggang nagtagumpay. Resulta po, 6 na taong termino senador, ang napala niya 1 year 10 months. Pero baliktarin po natin, kung hindi niya pinaglaban, ba yung hindi dapat, yeah? Hindi karapat dapat, 6 years naging senador. Oh. Yun po ang kalibre ng mga kandidato ng Team Pnoy. Pwede magsakripisyo ng sarili sa ikabubuti ng lahat. Yan po ang kailangan natin.
Sila po ang titiyak na talaga magsusulit ng ating mga kababayan ang mga pagkakataong bubukas dahil yun nga po sa infrastrukturang sinasagawa sa inyong lalawigan. Sila po ang sisiguro na magpapatuloy kundi man lalawak pa ang mga serbisyong tinatamasa na ngayon ng inyong lalawigan. Halimbawa nga po, ang pinasinaya natin proyekto kanina umaga, ang bagong gawang Naga City Hospital. Ang handog nitong benepisyo, dagdag ng mga modernong kagamitan at kapasidad upang arugain ang mas marami nating kababayan. Kasado na rin ang pagsasayos natin at si Mark involved rin po dito, noong umpisa bilang DOTC Secretary, ngayon po si Jun Abaya na, 100 kilometro commuter train service mula Naga patungong Legazpi. Oras na maging fully operational ang project na ito at pagkaintindi ko po sa susunod na taon na, tinatayang 2,200 pasahero kada araw mapapagkalooban na mas abot kaya at mas maginhawang transportasyon. Patunay po ang mga proyekto ito ng serbisyong may katuturan. Sa halip na puro pakulo, pambobola at pampapogi lang. Ito ang bagong mukha ng serbisyo ng gobyerno. Tamang tao ang namamahala sa tamang proyekto na may tamang kalidad sa paraang mas mabilis at makakatipid tayo. Makakatipid po patuloy ng pondo. Ang lahat po ng ito, hindi ginawa ng isang tao lamang. Nanggaling po ito sa kolektibo nating pagsusumikap upang ipatupad ang agenda ng reforma. Nanggaling ito sa bawat Pilipino sumasagawa tungo sa isang direksyon. Nanggaling ito sa taong bayan na nanindigan sa tapat at tuwid na pamamahala na mag-aangat sa ating mga komunidad at magdadala ng malawakang pag-unlad. Ito po yung tinuro sa akin ni Aga na naman. Kamo pong mga taga Camarines Sur, kamo man giraray ang sakuyang kusog. Kamo ang kusog kan banwang Pilipinas. Kamo ang nagigibo kan pagbabago. Pasado ba? Baka dumating ang punto nito, wala na akong diretso salita, di ba? At sana lang magkaintindihan pa rin tayo. Ang panawagan po natin, pagdating na ika-13 ng Mayo, kailangan natin ng mga pinunong papanig sa inyo. Mga pinunong uunahin ang kapakanan ninyo kaysa pansariling interes. Iboto natin ang mga tunay na tuwid sa daang matuwid. Iboto natin ang magpapatuloy ng ating paglalakbay tungo sa katuparan ng ating mga pangarap.
Nay, baka makalimutan mo ha. Bago po ako magtapos, iwan ko na lang po sa inyo isang kwento. Nung araw po, nung kakamatay po ng aking ama, nanggigising tayo ng taong bayan. So nagkataon na merong rally po. Hindi ko na sasabihin kung saan. Meron isang senador, o yung dating senador dumating, magsasalita sa rally. Eh, medyo late to dumating. Pagdating niya, tatatlong tao na lang kausap. Sabi niya doon sa MC, magsasalita pa ba ako? Tatatlo na lang yung nandito. Dahil trabaho namin, siyempre, manggising, magkumbinsi. Sabi po nung MC, mukha akong kailangan kayo magsalita eh. Bakit naman? Kasi yung tatlong yan, mukhang hindi pa ako kumbinsido. So itong taong po to, di ba tatlong tao lang kakausapin mo, pwede naman kayo kumuha ng apat na silya. Magtabi-tabi na lang kayo, mag-usap kayo. Ang ginawa ho nung dating senador, eh sumampa na yung entablado, kinuha yung mic, nagtalumpati. Kalagitnaan ng talumpati, tumayo yung isang tao, umalis. Tingin siya sa MC, ba, kita nyo, nakumbinsi ninyo isa, tuloy nyo, tuloy nyo. Nung nagtalumpati sa patapos na lang, tumayo na naman isa doon sa natirang dalawa, umuwi na naman. Lingon na naman siya, ang galing nyo talaga. Lahat ng nauna sa inyo, hindi nakumbinsihan. Yung dalawang yan, kailan pala hinihintay? Ituloy na po nyo para maging 100% tayo. So, nangyari po rito, natapos yung talumpati, hindi siya iniwan. Nilapitan niya, siguro naman kumbinsido ka na. Sir, sa totoo lang po, bago pa kayo dumating, kumbinsido na ako. At ang katunayan po niyan, yung sound system na ginagamit nyo, akin po yan. Nihintay ko kayo matapos na maiuwi ko na yung sound system ko. Palagay ko naman, oh, tayong nandito, lalo na yung nandyan sa init ng araw, no? Eh, kumbinsido na si Aga ang karapat-dapat. Eh, dadalawin kita talaga na, eh. Pero paano naman yung wala dito? Baka kailangan pa natin kumbinsihin. Ha? So yun po ang matinding pakiusap. Hindi kakayanin ni Noynoy mag-isa, samahan pa ni Mar, ni June, ni Aga. Kailangan pong pagtulungan natin. Yun talaga naman gusto natin puntahang direksyon, di ba ba? So, hanggang dito na lang po ako. Magpapaalam pa muna ako sa pansamantala. Meron po tayong dalawang lugar na pupuntahan. Kailangan ko lang ho i-preserve yung aking boses ba. Lalaban tayo sa Pilipinas Got Talent siguro. Mga, hindi ko pwede ngayon eh. No? Siguro pagdating ko sa age 45, mga 10 years from now. <laughs> Sige po, maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang araw.